Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May gusto ka bang paibigin o aakitin dahil sa sobrang mahal mo siya at hindi mo masabi kung gaano mo siya kamahal at gusto mo na siya ay maaakit sa'yo? At kung may karelasyon ka rin naman at hindi kayo sweet sa isa't isa at gusto mo rin na siya ay maaakit sa'yo ng sobra-sobra, kaya gawin niyo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta palagi lang kayong positibo at dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kunin mo lamang ang pabango mo o inner perfume na gamit mo. Buksan mo lamang ito at kumuha ka ng isang rose petal at pagkatapos ay ilagay mo ito sa pabango mo. Isang rose petal lang po ang gagamitin. At pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang po. At pagkatapos tupiin mo ng maliit ang papel at ilagay ito sa perfume o sa pabango na inihanda mo. At nang malagay mo na ito, hawakan mo ang pabango mo at alugin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong maalog, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, at banggitin mo lamang ang spell na ito. Ikaw ay maaakit at mas lalong maaakit ka pa sa akin. Ibulong mo lamang ito ng kahit 3 beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang gamitin itong pabango mo pagkatapos mong magawa itong ritual. At dapat araw-araw nyo po itong ginagamit, lalong-lalo na kung gusto mo na siya ay maaakit sa iyo ng sobra-sobra. Kaya gawin mo itong ritual araw-araw. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.